Hello guys! Today is September tenth, twenty twenty-three and today is our family day pero kami lang kasi hindi umuwi yung kapatid ko. So, as usual, dyan na naman kami sa S M Molino dahil wala kaming sasakyan. <laughs> Hindi na kasi kami nakapagluto ng ano ng lunch namin. So, after ng ano ng church, ng pagsamba, diretso kaming S M. Kaya nakadress ang lola niya. So, ito sa Shopee. Ayan, kaya ano, hindi na ako nag-accessories kasi sobrang nagmamadali na ako. Tapos, ito yung aking makeup of the day. Ayan. Insert ko na lang guys dyan yung mga makeup na ginamit ko. Ayan. Tapos sa bag, ito. Yellow din para terno. Bigyan ng sister ko sa akin. Ayan. Kaya, komportable yung sinuot ko para kahit mag-commute, diba? Hindi nakakailang sumakay ng multicab. Kasi pag masyado maiksi, makiki-, I mean, hindi ka komportable. Tapos, ano pa ba? Ayun. Hindi pa namin alam kung saan kami kakain. Basta, window shopping lang naman kami dun eh. Tapos, kain, tapos uwi din agad. <laughs> Hindi kami nagtatagal dun. Siguro mga two hours lang kami dun. Tapos, uwi na. Ganun lang kabilis. Kasi maliit lang yung mall na yun eh. Kumbaga, mabilis mo lang siyang libutin.
Guys, yung mga makeup na ginamit ko, ayan. Una muna itong No Shine Mattifier ng Quick F X Primer. Unti na lang din ang laman nun guys. Tapos next, itong Ashley Shine na Insta Cover B B Cream. Next, itong Ashley Shine din na cream concealer para sa under eye and pimple marks. Pinang-powder ko itong matte loose setting powder ng Miniso. Bronzer. Itong Wet n Wild Color Icon. Sinisimot ko na to guys eh. Yan, siguro mga isang gamitan pa to. Yan o. Sisimutin ko yan para hindi sayang. Pinang-blush ko ito yung sa Daiso. Ayan, Japan Daiso. Blush. Tapos yung puti, itong tatlo yung ano, pinang-blush ko. So, ginanon ko lang ng brush. Then yung puti yung in-eyeshadow ko. Pinang-contour ko ng ilong itong No Shadow Shadow Highlight ng Daiso. Contour ng ilong. Pinangkilay ko itong ano, eyeliner pencil to ng Daiso. Pero ginagamit ko siyang pangkilay. Lipstick ko ito, Aloe Vera ninety-nine percent lipstick. Pero ano to, para lang siyang light lang siya. Parang may onting tint. Yan o.
Ayan siya. Nakaka-moisture din to guys ng ano, ng labi. Tapos nagbibigay ng onting tint sa labi. Tapos, pinang-highlighter ko itong Wet n Wild. Ayan, highlighter. And lastly, itong uh, ano, Daniel Watermelon Facial Mist. Ginagamit ko siya as makeup setting spray.
Mas lights na. Hmm. Parang bituin. Dito kami sa ano, food court na naman. <laughs> Ayan. Tipid-tipid. Tipid-tipid pag may time. Pero walang tao sa Chowking kanina, nakita ko.
Hmm, ay pangit.
Sawa na kayo.
Mantika.
Dito kasi mas mura.
Sana padamihan ni mama mo yung ano, yung sauce mo.
Naduduling ako.
Well, dyan na naman po kami sa Poutsy. <laughs> Si mama na order pa din.
Salamin ako, sakit na mata ko. Parang naduduling ako. Ayan o, ipit ko. Where's the... Hmm.
Yan. Ayan. Hmm. Pang ano siya, kahoy. Ang ganda ng mga t-shirt. Oh. Panlalaki, colorful. Parang pambahay lang. Masyado maganda ngayon. Hmm. May iba pang kulay ayun.
Anong size to?
Ito, parang cute din. Oh.
X L, oh. Malaki. Ito X L, malaki.
Ito ganito.
Kasya sa akin siya, oh.
Hmm. Ito, ma. Oh. Ma.
Ano yan?
Violet.
Ito, oh. Tatama yan.
Pero maganda siya, ang design niya.
O, sukatin mo. Walang.
Saka yung pang isa, ma, baby John ko. Ito. <laughs> Ang ganda. Yan, bagong t-shirt. Dito yung mura eh.
Ito meron si Papa.
Wala pa yan. one nine kay Papa, birthday niya.
Halo namin kay Papa.
Magkano yan? Mura lang yan.
Huwag mo na ilagay sa amin.
<laughs> one ninety-nine.
Huwag mo na sabihin. Sinabi mo ba?
<laughs> Oh. Ang galing. Mura lang pala yung ano, watercolor na to. fifty percent off. Red tag siya, four hundred. Ito parang cute din siya, oh. Kaya lang maigsi. Kulay blue din siya. Cute ng kulay blue. Ang cute ng t-shirt.
Kano? Hindi, violet tsaka to. Ito.
Ganda ng print niya, oh.
Percent na lang. <laughs> Colorful.
Ito, hikaw, oh.
Hmm.
Eh, shit.
Parang pang summer.
Ito lang, three hundred ninety-nine na.
Ano yan? Oh.
Kuntik na yun.
Oo, yung parang niregalo ko kaya kay Roan.
Huwag na.
Hmm. Kulay violet.
Hindi, pinibilang ka ni Ron, di ko pa bumili.
Cute. Sana may violet na.
two ninety-nine siya.
O, bili mo na. Ito may black din, oh. Kahit anong kulay.
Ito maganda kulay.
Wala tayo. Ang cute, oh.
Sayang mo lang yung mga binibili ni Ron.
Hmm. Pang kids na relo. Ito yung binili ko na nakaraan eh. Violet.
Saan ba tayo?
<laughs> Ayan, ganyan tsura niya. Ano yung violet?
Violet.
Ang dami na pamili ni Mother. <laughs> Ang dami mo na pamili ngayon. <laughs> No reaction. Dami niya na pamili ngayon. T-shirt, earrings, saka sandals. Dati yung sandals two hundred, naging one fifty ngayon. Mas bumaba. Dama, may violet kasi siyang damit eh. Si mama ng ano dito sa Pan de Manila. Sana may tinapay na siya. Ayan na. Ma, picturean kita doon, ma. Picturean kita. Pero grandparent, grand, happy Grandparents Day pala. Di ka pa naman grandparent. <laughs> Huwag ka na, hindi ka naman grandparent. <laughs> Hmm. Ayan, dito muna kami tumambay. Tapos na kami, si Papa hinintay namin, hindi nasagot. Hindi namin alam kung nasaan siya. Tapos pagkatapos nito, uwi na kami, sa bahay na lang kami magkakape.
Ah, may beauty plus naman, oh. Ito walang beauty plus.
Sunday again, Coke float, burger, and dito kami sa Jollibee, Pag-asa.
Ay, chicken hamburger, oh. Picture ka, che.
Ayan, kasi nagpapalit kami dahil yung mga tricycle driver dito, <laughs> balasuba.
Che, pa-picture ka, che.
Pag nagbi, kailangan eksakto yung babayad mo eh. Papalit.
Yan, picture tayo.
Tapos uwi na.